Dapat para maganda.
Pakialamera talaga to. Ang buntot ng ano yan, ano niya. Naghihintay si Jeline. Kamot ng kamot. Ayan naman ang isa. Yan. Hindi yan sila po <laughs> magkano. Ta itong maliit. Yan ang mahilig mangaway. Yan. Aasarin niya yan. Yan puti. Aasarin niya. Tapos pag napikon naman tong malaki, yan, takbo na yan din. Yan. Kunwari lang yan ha. Kunwari lang siya. Ha? Kunwari, may pagkain. Gutom na gutom na ang isa. Ha? Naghihintay. Ay! Yun. Yan ha. Lalapit na naman si Bulaw. Lapit. Aasarin na naman niya yan. Kung paano mangasar. Yan.
Mahilig talaga mangasar yung isa. Yung maliit. Yan. Tingnan mo baga. Oh, yun. Magagalit na si malaki. Yan. Oh, yan. Napakaasar talagang maliit ito. Oh, oh, oh. Diba? <laughs> Ang hilig-hilig mangasar eh. Oh, yan. <laughs> Pero itong malaki, napaka, ano, mag-ano, pakumbaba. Yan. Pag napikon naman si malaki, yan. Oho, maliit lang yan, ah. Pero ang galing. Ang hilig-hilig talaga mag-ano, kasi kayang-kaya niya mag-ano, mag-ikot-ikot. Kayang-kaya maggulong-gulong. Yan. Tingnan mo nga kung paano mangasar, ah. Oh. Yung buntot yung ano niya. Siguro naasar siya sa buntot na matiko. <laughs> Oh, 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 oh. Yan. Diba? Go. <laughs> Wala pa yung kain silang dalawa. <laughs> Di pa naliligo. Oh. Ang hilig talaga ni maliit. Tingnan mo. <laughs> Hanggang mapikon na yan mamaya, ha? Hindi magpatalo. Ito guys, ang napaka-trending guys, ah. Mamaya, mari, lalapit na naman siya guys. Yan. Yan. <laughs> Ang liit-liit niyan guys, pero napaka ano mangaway. Pero pag mawala naman yung malaki guys, malungkot din yun. Malungkot din yung isa na yun. Yan, ang hilig-hilig na mangasar talaga yung maliit na yan. Yan. Nana. Ay, nako, I see, I see, I see. Pagulong-gulong yan sa dalawa. Ayan. Yan, pagulong-gulong na yan. Yan, yan, yan. Diba? Dinding dalawa na yan. Yan. I see, mga pusa talaga kayo. Ano? Di ba, no? <laughs> Mga pusa talaga. Ayan, yan, yan, yan. Ito lang libangan namin dito, guys. <laughs> Panoorin sila. Itong maliit naman, guys, ang hilig-hilig talaga niyan mangasar. Pag napikon na yan, puti. Yan. Sinasaktan na yan. Yung buntot talaga ang gusto, guys, oh. <laughs> Yung buntot ang gusto, eh. Ay, see. Maligo na nga kayong dalawa. Ay.
Psst, paliguan ko na kayong dalawa. Halina kayo. At maliligo na. Ano guys, at paliguan na para <laughs> matapos na. Oo, o yan, yan. Ang sinasabi ko na eh. Tama na. Tama. Aha. Nagkasandang lapitan na sila pag inaano. O, di ba? Ang bilis. Ang bilis. Mamaya, bigyan ko ng pagkain. Bibili ako ng pagkain mamaya, guys. Yun. Wait lang. Hop. Maglagay tayo ng ano sa kamay para pag na ano tayo, hindi tayo Hop, hop. No. Tubig, guys. Ligo. Hindi kagaya ng isa. Ano? Oo. Tagal ko na. Oh, guys. Tapos na magligo. Napakatalaw sa tubig ko, guys. Yan. Nakaligo na siya, guys. Doon na yan pupunta sa baba. Thank you guys for watching. Bye-bye. God bless.